Hi guys! Andito ako sa La Trinidad nitong March. Strawberry Festival ito at ako'y katatapos lang mag-therapy sa La Trinidad. At ako'y napasyal dito sa munisipyo ng La Trinidad para makita yung festival ng mga strawberry.
Yan guys, strawberry dito. Strawberry Festival sa La Trinidad. O, mag-join din tayo kahit tapos na ang kanilang parade. Sino kaya ang nanalo?
Ang sarap-sarap mag-selfie-selfie moment dito, kaya ito, enjoy lang tayo muna. Nilakad ko lang ang papuntang munisipyo galing doon sa bahay ng aking kliyente. Kaya ito, nakapag moment-moment din dito sa munisipyo ng La Trinidad. Ang dami-daming mga ganap dito, kaya ito, enjoy-enjoy muna ako habang nagbibidyo-video ng mga nakaparade dito sa munisipyo. Kaya ito guys, sana magustuhan nyo ang mga nakikita nyo ngayon. Gusto ko lang i-share ito para kahit papaano, saan man ako magpuntang magagandang lugar at mga probinsya, ay ma-enjoy nyo rin din ang mga ganap doon sa kanilang mga probinsya. Kahit hindi kayo makapunta, ito, i-share ko lang sa inyo lahat ng mga pinupuntahan ko, katulad dito sa La Trinidad, na ilang taon na ako halos bumabalik-balik dito dahil sa aking pag-mission therapy.
O, nakaparang na rin tayo, nakibanding sa strawberry farm, strawberry parade.
Ang sarap-sarap mag-selfie-selfie moment dito at moment-moment din ako habang naglalakad.
Ha? Ayun kaya mananalo rito.
Kaya ito, nakita ko yung Strawberry Festival Lane.
O, magche-check tayo ng mga product ng strawberry farm.
Yung
Kaya lang medyo parang puro strawberry fresh. Hindi natin malalagay sa Laguna, madadala sa Laguna. Kasi pumunta pa tayo ng La Union. Ah, expensive pala, no? 150. 220. Wala tayong budget pang 220. Sayang. Ah, ito 80. Ano to? Strawberry, ano? Homemade strawberry bugnay. Ito, keychain na lang ang bilhin natin. May strawberry ano rin siya. Magkano keychain nyo, te? Ay, 25 pala yan. 25 pala. Pare-parehas? Walang ano? 25. Bili lang tayo ng... Wala na ba doon? Ayun lang. Dati, ikot muna tayo, ikot. Ikot muna kami. Ikot, ikot. 25. Tingin tayo ng mura, guys.
Baka sakaling may magkasya sa ating budget. Wala tayong budget, pambili. Hanap tayo na mabibili ang budget. Ay, puro ano. Ay, sorry po. Sorry, te. Strawberry. May white strawberry pala. Kulay puti. Sana meron tayo mabili. Magkano yung strawberry maliit nyo, te? Na jam? 100. Ito? 100? 100 yan? 150. Hindi kasya sa budget namin. <laughs> Ikot tayo. Tikim tayo ng... Ano to, te? Strawberry to? Cake? Isa nga. Ayan, 35. Yun na sa baso. Isa po. Opo, yan lang ang kasya sa akin eh. <laughs>
Bumili ako ng strawberry cupcake kasi babaunin ko ito sa pagbabiyahe ko papuntang La Union.
Yan lang ang kasya ng budget ko. May plastic ka? Pwede ko ba to ibaon? 3 for 100. Bumili lang tayo ng tatlo. <laughs> Salamat po. <laughs> Ayan lang ang nabili ko. <laughs>
Ito ang aking moment, guys. Thank you for watching. God bless you all.